Hop, wait lang. Ay sa scroll. Kadyot lang ni. Paminawas ako. Nako share mo nga verse. So diri sa Romans six verse twenty-three. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon, apan ang walay bayad nga hatag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So diya no, nagpa, nagpamatuod ba nga ang bayad sa atong ang bayad sa sala mao ang kamatayon sa atong sala. So kana na mga tao diya na nagasimba na ng kwarta, nagasimba na ng ginabuhatonon, wala sila paki sa pagduol ni Lord. Kana bitang wala na sila na feel nga aday Ginoo, wala lagi ambat si Lord ba. Kabalo ka sa bayad ana sala ay kamatayon. Kabalo ka sa bayad sa ilang mga sala nga nabuhat, kamatayon. Manang kita no, taas pa kayong adlaw, taas pa kayong panahon para baguhon na tong kaugalingon. Pero pag once, kay once maabot si Lord sa panahon nga ting katapusan na sa atong kalibutan, wala na, ulahi na. Di na kakaingon og Lord, sorry Lord. Pasaylo ako Lord. Wala na. Di na kakaingon ana. Di na kaka pasaylo ni Lord, di na kaka Lord. Ano pa man sa nabuhi ko nga wala ko nagkuan, nanghinulsol sa akong mga saladaan. Di na ka kana, ulahin ang tanan. Manang kita, taas pa kayong panahon para buhaton na to atong pagbag-o sa atong kinabuhi. Ug ayaw kalimot, duol ni Lord. Pray ka ni Lord, Lord, unsa man ako pagbag-o? Duol ka ni Lord, wala imposible gyud. Nga motuo ka ni Lord. Pag once nga naa si Lord sa imong kasing-kasing, imong kinabuhi walay katapusan. Limpyo kay imong kasing-kasing. Tanan mababag nga hugaw sa imong kasing-kasing, limpyuhan na ni Lord. Kana mga sala nga imong nabuhat, di na na nimo mausob og buhat. Kay naa na si Lord sa imong kasing-kasing, mahadlok na ka mobuhat sa imong mga buhatonon nga di maayo. Hunay huna-huna sa imong utok, taas pa kang adlaw. Kita, pwede pa natang magbag-o. Napay kita hatag si Lord nga dako kay panahon. Walang huna-huna gyud ug ayo ba? Nga gitigaan kag kinabuhi ni Lord para di magpakasala. Tigaan kag kinabuhi ni Lord para magbag-o. Atong buhatonon iyang mga sugo sugo sa iyang gipangsugo nato. Sama nako mag-share og mga gospel unsa man pangbuhatonon sa mga ubang pastor, kita kana inana ang ganahan ni Lord. Muna ikaw padayon, ayaw padala sa imong kinabuhi nga murag walay katapusan nga problema. Sa man ni diri na lang ko taman, di na lang ko angay molihok. Ayaw, padayon.
God bless nimo di no sa naminaw karon. Ikaw, kung nabag-o ko ni Lord, di ko katuo nga di ka mabag-o. Dako kay plano si Lord sa imong kinabuhi, una-una gyud na padayon. O God bless all. Bye-bye. Paki-like, share, and follow.